Hello vlogs, magandang gabi. Ngayong gabi guys, magluluto po tayo ng Biko. Yung Biko guys na ipapaluto sa akin ni Francis, yung kasama kong Filipino dito. So, ang mga ingredients pala natin, ipakita ko muna sa inyo ang ating ingredients, no? Yung half k half kilogram na pili na ano, malagkit na bigas. At saka itong uh, ito lang guys gagamitin natin na gata. Itong uh, liquid coconut milk, liquid lang siya guys. Ito lang po ang ating gagamitin. So wala na yung uh, niyog talaga na original. So ito is uh, under processing na, no? Kasi uh, under process na kasi ano na po ito, yung uh, uh, nakalagay na po sa lata. So ready na yan, ilagay natin. So ito po guys ang ating gagamitin na sugar, ang brown sugar. Parang mascobado siya na brown sugar. So Uh, basta ito na guys ang gagamitin natin sugar. So ngayon titingnan muna natin tong uh, malagkit kung luto, luto na ba siya. Medyo mabasa siya guys, pero okay lang yan kasi okay din yung medyo mabasa siya. So ilalagay na natin ang, buksan na natin to ang ano, kasi parang sobrang ano na ang aking kawaling malaki. Ang ginamit ko pala is uh, malaking kasirola kasi para madali siyang mag-mix uh, guys ng dalawang, gagamitin ko itong dalawang ano na ito. Ito. Itong gagamitin natin para madaling mag-mix mamaya. So, ilagay na po natin ito guys. Ilagay na po natin ang gata. Dalawang, uh, dalawang lata na pa, ano ba to? Ilang M L to? Hindi ko alam kung ilang M L to. Ma- sobrang liit ang pagkasulat. So, ito po ang ating ilalagay na gata. So, hindi po kagaya sa atin dyan na ang gata natin is yung natural talaga, no, na galing sa niyog talaga na uh, inaano natin. So, ito po guys ang aking pakuluan muna natin. So, ipalabas natin yung ipalabas natin yung ano, yung latik. Hindi ko alam kung lalabas ang latik kasi alam nyo na hindi po ito original na niyog. Ano na po ito, na, uh, na process na po ito guys. So, yan po ang aking lulutuin. So, ipauna muna natin, ipakuluan or ipalatik muna natin, ipalabas natin mantika niya bago natin ilagay itong malagkit na bigas. So, yan lang muna guys, na babalik muna tayo ulit sa ating uh, pag Ito na guys, no, ilagay na natin itong muscovado kasi parang wala siyang uh, improvement guys. Gusto ko sanang ipalatik muna para yung latik is ilagay natin sa ibabaw ng uh, biko mamaya pagkaluto na. Pero tingnan nyo guys, parang uh, hindi po siguro siya maglatik kasi hindi naman siya original talaga na niyog kasi, no, na-process na kasi to, nalagay na sa lata. So hindi po siya uh, hindi po maglatik. So baka mamaya ma maubos na tong uh, na uh, baka mamaya maubusan na tayo ng ano ng gata tapos wala pa ng latik. So ilalagay ko na guys ang ano, ilalagay na lang natin yung brown sugar or muscovado. No, ilagay natin tong ano to siya eh, um, five hundred grams or half kilogram. Half kilogram na ano, yung brown sugar o muscovado. Ilagay ko na guys kasi kanina pa ako nagpakulo tapos wala namang lumabas na ano na latik. Parang parang hindi yata siya lalabas. So maganda sana pag may latik kasi masarap talaga ang latik sa ilagay sa ibabaw, pero parang wala eh. Parang wala guys kasi alam niyo na artificial lang siya na niyog or na-process na siya. So hindi po siya talaga katulad sa mga niyog talaga na ginagamit natin sa atin sa Pilipinas pag magluto tayo ng ng ano, magluto tayo ng biko. So ilagay ko na guys, no, ang lahat na ilahat ko na to siya kasi um, half kilogram naman din itong pilit natin or malagkit pala natin. Yan na guys, oh, mix ko na. Yan, i-mix natin para hindi po siya mag mag, mag ano, magtigas ang ang ano, hindi tumigas yung brown sugar. Lutuin muna natin ng maayos ang asukal. Masarap sana guys pag ano, pag uh, anong pangalan nito? Yung may latik talaga, yun ang pinakasarap. Kasi pag magluto ako sa Pilipinas, pinapalatik ko muna tapos tinatanggal ang latik, saka ilagay yung malagkit. Hello vlogs, ito na guys. Ilalagay na natin yung malagkit kasi parang okay na guys ang kanyang uh, ang kanyang uh, brown sugar. Parang okay na siya guys, na pwede na siyang ilagay.
Niluto na, niluto ko masyado ang asukal para masarap guys, ma-mix lahat dito sa gata. So, ilalagay ko na guys ang ano, ang malagkit. No, ilagay na natin malagkit. Ilagay na natin, dahan-dahanin muna natin ang ano, apoy. Ilagay natin malagkit. Kasi nadamihan ko ng sabaw guys, kaya nga ano, yung nadamihan ko ng sabaw pag sabaw kanina pagluto ng malagkit, kaya nga medyo basa siya. Yan, tingnan nyo. Ito. Damihan natin ng sabaw. Pag saing ko ng bigas. Damihan natin ng yung basa. Pero sige lang, luto, lutuin lang natin ng maayos dito sa kasirolang malaki. Maganda kasi pag malaki ang ano, kasirola, kasi pag mix hindi po mahirap. Kasi pag maliit po ang kawali, so may tendency na matatapon po yung ibang mga malagkit na bigas. So, ganun lang ako magluto guys sa amin. Pero sa amin talaga, pinapa-ano ko talaga ang latik. Pinapalabas ko talaga ang latik. Tapos, pagkalabas na sa latik is inaano ko, um, nilalagay sa isang plato. Siniparit ko yung latik, tapos pagkaluto na, okay na lahat yung biko. Yun ang ilagay po sa ano, sa, sa taas ng biko. So, ganun po ako magluto sa amin. Sobrang dikit sa kasirola itong ano. May mga tutong guys, i-ano ko na no, i-mix ko na. I-mix na natin. I-mix natin para medyo masarap. Oh. Init. Tumalsik sa paa ko ah.
Ito na siya guys, oh, pero dahan-dahanin lang natin i-mix. Iyan na po ang biko na ginagawa ko. Dahan-dahanin ko lang siyang i-mix. Hello vlogs, ito na po guys ang uh, luto na po guys ang aking biko. Yan na po siya guys. So luto na. Ilagay na natin sa malaking bandihado. So para ipalamig na natin. So ito na po siya guys. Ilagay na natin lahat dito. Kasi wala na akong lagayan. Wala akong ibang lagayan kasi ito lang ang uh, nilalagyan namin dati. So ito na po guys ang biko kong ginawa. Hindi ko alam kung masarapan ba ang nagpagawa nito sa akin or nagpaluto sa akin. Hindi ko alam guys. Basta ginawa ko lang ang aking makakaya sa pagluto. Kaso wala siyang latik sa, sa taas. Dapat kasi may latik to sa taas para medyo masarap. Dati mayroon kaming binibili guys yung ano ng niyog, yung parang sapa. Sapa ba yon sa Tagalog? Yung pagkatapos nating pigain, yung, yung ano niya, itatapon natin, di ba? Yun ang nilalagay namin dati. Bumibili kami sa baka, sa ano, sa tindahan. May benta ng ganon. So nung pagpunta ng kasama ko, wala na, walang available, hindi na siya nakabili. So mag, masarap din yun, nagpapasarap din yun guys pag ano siya ilagay sa, sa taas, para na rin siyang para na rin siyang ano, yung latik. Parang latik na rin siya pag ma, ano mo siya ma, mailagay dito sa taas. Bahala ng kasama ko kung um, ano ang panglasa niya dito sa aking linuto. <laughs> Masarap to guys. Masarap to sa kape. Sa umaga sa kape. Masarap to sa kape. Sa umaga, lalong-lalo na dito taglamig. So masarap to siya i ano sa kape sa umaga.
Dalawang palayok ang ginamit ko, no? Kasi para mag-mix, mabilis. Mabilis lang mag-mix pag dalawa ang gamitin. So, yun, yan lang guys ang aking vlog, no? Ipa, ipasilip ko sa inyo muna kung para makita niyo po ang aking niluto. Umaapaw, parang aapaw siya guys kasi sobrang liit lang tong lagayan ko. Umaapaw siya. Dapat dalawang ganito sana. Wala na kasi yung... Iwan ko saan na yung isa nito. Dalawa tong bandihado ko dati. Ewan ko saan na yun. So, ito na guys ang aking niluto guys na biko. Yan. Yan na po guys. Tapos na po akong magluto. And uh, ready to serve na po ito. Palamigin ko lang. Kasi yung kasama kong Filipino is nasa ibang kwarto. So bukas na niya kukunin ito. Um, kung ano ang panglasa niya nito. Pero okay naman sa akin. So far, okay naman po sa akin. Masarap, okay naman siya ang panglasa. So, wala lang siyang latik sa taas. Yan. Wala lang siyang latik sa taas. So, yan lang guys ang aking konting vlog. Thank you for watching. Bye-bye.